ang area namin napaka talagang pakita ko sa inyo napaka maraming kahoy po talaga dito sabi-sabi uh, nila dito na meron katira ng punong kahoy na yan, yung malaki kasi yung lumadaan sila dati noong uh, malinis pa ito dito yung, yung, ito, ito yung eh, yes, ipakita ko sa inyo yung dito, ito, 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 ito yung daanan na ito. yung daanan niya. Ayan, Pap papunta yan dito sa baba, guys. Diba yun sa baba? Papunta yan doon, doon sa baba, sa may palayan doon. Yung bahay namin. Ito, guys, pakita ko sa inyo. Napaka maraming punong kahoy dito, guys. bilang lang maraming punong kahoy, guys. Ang um, pa dito kasi pag dumadaan duma dumaraan ka dito guys napaka parang tawag sa amin guys ang hamukan yung so, parang namin kayo nang mag ano guys hindi ko masyado alam niya sa tagalog yung so, parang sa, sa amin hamok yung um, hamuk. hamukan um, yung parang merong ano ganun patlibi pero sa tagalog ano ibig sabihin niyo, tagalog yung um, Kita ko matandaan masyado guys. Alam po yan dati. Nung hubo sa Manila. Pero kalimutan ko kayo na lang ang i-comment lang nyo guys kung ano yung ibig sabihin yung sa amin hamukan. Yung parang uh, parang ginambala ka yung, yung parang may pakita sa'yo ng mga TV. Kaya na po yung mag ano guys hindi ko masyado alam. Ito guys yung kita ko sa inyo. Yung, yung punong kahoy na yan guys. Mayroon talaga yan yung nakatira dyan. Kaya eh, pumunta ko dito ano? Araw kasi takot ako guys uh, Tungtahan ko dito kasi Dati noon lupa kami yun yun, Yung nasa baba uh, Ano ko yung guys Sa uh, lupa ko yun uh, Ang papa yung eh, Binigyan na sa amin kasi Hati-hati uh, eh, na sa amin ba hindi lang wet lady guys ang um, katakotan nyo dito maraming ahas ito guys yung tawag sa amin agwason yung king cobra pero iba, iba din yung king cobra guys so, sa ang king cobra mahaba yun mahaba yun yung nakita ko guys ito itim itim siya lahat hasang pati yung chania itim maiksi lang guys yung masiguro siguro mga ganun lang mga tatlong dangkal pero malaki guys parang yung bukto ng bata oh yan yun doon, sa baba yun doon ako parang hinarangan ako hinabol ako nun kaya parang pag hindi mabilis tumakbo talagang naabutan ka ano nuklaw yung kismo nuklaw ba yan ah sa parang ah, talaga ako nakapasinta dito sa lupa malaki to guys yan hanggang dito dito sa baba pa ikot paikot na guys camera yan doon yan sa baba andun pa sa likod hanggang doon sa likod sa sa akin yun guys bigay ng ano yan papa namin yung ah uh, yung katabi noon uh, yung doon sa bam, sa ko lang yung katabi noon, guys ah uh, sa kapatid ko yun binili ko kasi binintan niya sa akin ah uh, binili ko din Tapos, ano may bayad kasi niya sa utang niya sa akin yung kasi yung binigay ni papa yan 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 guys ikot ko tayo guys kasi pag pumunta kayo dito sa bukid talagang matapang kayo dahil kapalitado maraming ahas saka maraming tawag lang white widow akong buwining na so kami kami niwala pero dati dati pa talaga guys katap na guys gagawa mo ako ng part 2 uh, part guys ha ah. so uh, part 1 to guys gagawa uh, ko ng part 2